Ay, grabe guys. Magluluto tayo sa baha. Ayan. Tapos mahulog pa yung phone ko. Nako po. Patay tayo dyan. Ay, nako. Kita nyo yan guys, oh. Grabe. Tumaas pa yung tubig. Buti may boots. Tingnan nyo ah. Hala. Hala, malapit na sa tuhod. Abot na yung gasol. Grabe. Oops. Tumaas pa. Tumaas pa yan, oh. Kanina hanggang dyan lang yan, oh. Walang daga ngayon. <laughs> Ay, nako. Nagluluto tayo sa baha.